Pa, ano pong ulam?
Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. Butter. Lagay natin guys yung hipon. Pusit guys. Angoy na ulit natin guys yung pusit guys. Kailangan kasi saglit lang kasi kukunat po. Luya. Sibuyas guys. Bawang. Sili guys. Tahong guys na na-pre-cook na kanina. Patis guys. Pepper. Seasoning. Oyster sauce. Tomato paste guys. And then guys, yung sabaw ng tahong na pinakuluan. Tomato sauce guys. Chili flakes guys. Paprika guys. Lalagyan natin siya guys ng pampalapot para yung mismong sarsa niya kumapit dun sa mga seafood. Asukal na pula guys. Yung ating na pre-cook na mais. Yun. And then guys, yung na pre-cook natin na hipon at shrimp. Ay, hipon at shrimp. Mm, sarap. Okay na to guys, hindi na natin to patatagalin. Pwede na po to. Guys, ito nga pala yung way ng pagluluto ko ng mixed seafood. Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way. Kakain na tayo. Wow. Wow. Ang bango.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, mixed seafood with corn. Tara, kain na to. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga tagapanood. Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon din po patawarin mo ang iyong mga anak. Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay.
Opo.
Ingatan niyo rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Kain na to! Mm. Tuhong.
My favorite mussels. It's spicy, but also really good.
I can still taste the freshness of the, what's this called again? Mussels? My favorite. Corn. Thank you for the food, Daddy.
You're welcome.
Love you.
Love you. Mm. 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 Thank you, Lord.